So guys, nandito na kami sa aming accommodation. Kung saan nagulat kami talaga kasi binook kami ni Ma'am Marlet agad-agad kasi naawa ata si Ma'am Marlet sa amin. So, finally, hindi na kami maglalatag doon sa airport. Tara, i-tour ko kayo na madali ang tour dito sa aming titirahan ngayon hanggang mamayang madaling araw kasi after, mamaya mga 4 a.m. aalis na din kami pa airport para sa Hong Kong. So, unahin muna natin dito. Ayan. Ito yung sala. Ayan. So, this is the table, the dining table. Napakaganda. Ayan, guys. And ito talaga, mahal, alam mo, pag ganitong klaseng hotel or accommodation na nasa, ano, sa Bayshore, parang sa dagat ba yung ano niya, tawag ano view niya, mahal-mahal talaga yan.
Sea view.
So, ayan, ganyan, ganito lahat yung ano, background natin sa likod. And sila madam is, yes, nakapag-relax na din sila. And unahin natin dito kasi, ang daming kwarto. Oh my gosh! So, first room is this one. So, may naka-accommodate na sila Britney and ito pa rin. And ito ang kanilang view. Diba? Gandara. So, pwede sila dyan magtambay-tambay. And, yes, meron din CR. Tapat ng CR. Napakalawak po ng CR. Ang ganda. And dito tayo dyan sa kwarto ni Bakang. Ba, dito ba tutulog si Madam?
Hindi.
Katigas tapad mo.
Parang tatlo ata kami.
Ah, so si Bakang, si Madam dito.
Ay, lagi anas son.
Dito pa din siya. Ayan, meron pa din siyang balcony. Mas malawak yung balcony niya kasi
Ate Losing Bicola. Ha? Ayaw po ni Britney na asawa ko kaya di ako Ilong Rawson, daw tuloy ko ni Muson eh.
master's bedroom to siya, guys. And then, napakaganda. Nag-live eh, ka, Brett?
Mm.
So, ang tawag dito sa lugar na aming accommodation is Bayshore Residential.
Ay, Ate Tess Mendoza Matsuda. Hello, Ate Tess. Son. Danson ha, magulat kayo sa akong kuwan sa sa.
And dito tayo dyan. Eh, may CR din doon, guys. Tapos, excuse me po.
Reklamo si Jana.
Ay, may napakalaki
Ako nga po yun.
Buti na lang gwapo.
ng TV, day.
Nawala antok ko.
Oh, halika dyan. Ayan, another balcony.
Nandito ako para ibigay sa inyo itong mga freshly picked wildflowers para sa hardin ng aking
Yes. Ayan, si Moments by Jana ang ating videographer. The chandelier and the, tawag kaya dani?
Very, very long list ng mga dapat mong gawin ngayong
Relax bed. <laughs>
And Bati, ang room namin ni Bati. Pero parang gusto ko sa sofa matulog. Kasi hindi ako sanay sa ano. Ayan. Wow, bongga! Ang ganda talaga, guys. Mahal to. Hindi ko na inalam kung magkano, pero alam mo dyan kung magkano?
18,000 daw.
Ang per day?
Yeah.
And dito naman is may CR din kami dito ni Bating. Which is napakalaki. Ang laki. Sana all. And ano pa ba? Dito tayo dyan. Last naman, guys.
Kusina.
Dito sa kabila.
Ano sa kwan Italian nga kwan bana?
And dito. Ayan, may isa pang CR dito. Ayan. And then dito naman, guys, is yung lutuan. So, ang ganda. Kasi ang lawak ng lutuan. Mamahalin talaga. So, wala na ko, di rin ako expect na 18,000 kasi mahal talaga. Ay, napakaganda ng lugar dyan, no?
May gas range pa, oh. Ay, ano yan? Ano ba? Oven?
May mga appliances pa. Ito, microwave. Ano to? Rice cooker?
Rice cooker ata.
Shala. And meron pang isang kwarto dito na malilim.
Mm.
For the washing naman dito, and mayroon pang bed. And meron din dito ang isa pang CR.
Grabe, no? Ang daming, ano, no? CR bilang.
Ang ganda, ang lawak, no?
Mm.
Pang ano kasi to, pang
Ang ganda ng ano, na-maximize talaga yung space, no?
rich people. And maramihan talaga yung, siguro kung nag-rent dito, maramihan, it's either mga 20 persons or 15 persons, gano'n. Social lang. Ito yung nakita ko sa ano na mahal-mahal talaga.
Mm, ganyan yung pagawa mo sa bahay mo din, Rea.
Mahal.
<laughs>
And lahat po is naka-centralized. So, yun po yung itsura ng aming.
Oo. Ayun, naka-aircon siya.
Oo, medyo relax kami ngayon, guys. So, sobrang thank you talaga, Ma'am Marlet. God bless you more, more, more. Thank you for this kasi akala namin maglalatag kami dun sa terminal. So, eto na. Thank you so much talaga and God bless you more. Tapat lang namin yung Okada, guys.
Yes.
And ito naman yung aming, ano, pinabook ni Ma'am Marlet.
Oh, laki no.
Ang laki, Ma'am Marlet. Grabe. Hello! Okada! Gigutom na po kami. Gutom na gutom na kami, guys.
Ano guys, galing kami ng biyahe.
Maghahanap kami ng murang pagkain.
9:30 kami na dumating dito sa Manila. So, nag-grab kami mga 11. Okada, ang kapal ng piling mo.
Gutom na po ang lahat, guys. Sa totoo lang. Ang sarap na po ihigop ng sabaw.
Oh, ang ganda ng mani-mani pag initan talaga, oh. Gawas ko na yung Tara na maklay. Wow, tanawa, wala pong siya. Oy, doon daw.
Ay, di lang, oy! Saan ka? Ah, dahil pedestrian. Ayun guys, sa lahat ng mga tao dito ba, kami lang naglakad. Yung iba nagsasakyan talaga. Hala? Hala! Ano yung mga sing-sing? Okay, bata ka na. So, nasaan? Grabe mo, ang ganda ng Okada. Ay, magpapasok din eh.
Hi, hi.
Te, ang Lorpea ba ha?
Baka! Mga tagda sa Hong Kong.
Jollibee!
Kada pala. Aray ko po, sakit na naman.
May bayad. Yung takot ka. Hello, Kada.
Guys, pumasok na talaga kami sa Okada. Ganda dito. First time ko ba sa Okada?
Ako? Ay, ikaw?
Ako, first time ko.
First time? Maganda sa mga Okada. Malawak ko. Parang hindi ko maligo sa isang araw dun.
Lawak ng ganda, guys. So, pang sosyalan talaga. Pang rich people, parang ganun. Pero yung mga kagaya natin, pwede naman makapasyal.
Oo, wala nang bayad. Diba, madam, tikang ka? Tikang ka.
Doon na kami galing sa loob, guys. Naghahanap kami ngayon ng medyo mumurahin. Tingnan natin kung makahanap kami ng mumurahin na pagkain. La Piazza Restaurant.
Alam ko, dito lang yung Jollibee banda.
Ayan si Brenda, oh. May mga fans pa din si Madam talaga dito. Ah, diba? Finally, my Jollibee! Yay! Ito yung literal na mura. Dito tayo kakain para marami tayong makain. Eh, kain na muna kami dito, guys.
Get your drinks na.
Jollibee time.
Kada ba birthday kami?
Ano ba sa'yo? Kain na.
Go, Kang. Ano? Alauna na, guys. Gutom kami lahat. Kasi, Kang ba? Kang. Jones kay Kakang.
Ano?
Masarap kaya ng spaghetti gawing ulam.
So guys, pagkakatapos na namin kumain sa Jollibee and then nandito kami sa 7-Eleven sa may Okada. And bibili kami ng aming pagkain kasi doon na kami sa kwarto mamaya kakain. Anong meron?
Thank you, Ma'am Flores.
10,000. Pero na yung supply na namin. Ano, kita mo ha, 5K para sa'yo, ang 5K pang dinner niyo.
Ay! Wala sana oh.
Eh, may 5K kami pan dinner.
<laughs> Ah.
Charot lang. Ano nga bibili natin?
Oy, mag-noodles na.
Ito po sa pan-dinner namin, Ma'am Flores.
Yan, marami namang mga noodles dito. So,
Kaya nga, ang kanin. Pan-dinner na yan.
Oh, may bigas naman eh.
Ito yung ulam natin.
Kani dili mo magingani.
itlog, tinapa.
5,000 ba yan dito? Ito lang?
Dili ka magingani, chocolate champurado or arroz caldo.
Order na lang eh, papunta na lang eh. Mag-grab na lang kita sa gabi kasi may gusto ka.
Kaya para sa
Hangin. <laughs> Ayun na, nagbitbit na ng mga binili sa 7-Eleven. Ay, aray ko po, ang bigat ng bag ko. Bit-bit ng bag. Eto, namilit nga. Pabalik na kami sa hotel, guys. And then, doon na kami. So,
Ay, ang ikunan talaga yung sponsor kung nila mahatag, no?
bumili na din kami ng pagkain para mamayang gabi. Para doon na kami magluluto.
Para may ba na ko bitaw ano bitaw. Bawa ako na bayaran ba kay DJ kay 130 man. Bawa ko na lang.
Ay, mahangin.
Kaya bitaw 5 na
So, doon na kami tatambay sa loob ng aming accommodation hanggang bukas sa madaling araw para sa biyahe naman pa Hong Kong. Siya, tara, sugod ng hangin, baka!
Yan, yan.
Hangin!
Merry Christmas to. Ayan o, yan, yan naka-orange. Singer. Sumali ng ano yan ah, Pinoy Dream Academy. Tapos may Rizal sila sa Tagaytay.
Guys, napakahangin na dito. Oras na ngayon is 2:00.
Ayun, si Christmas to! Yan pala sa kada ko.
Uy, dili. So, yung building na yan, guys, dyan kami na-stay. And dito lang yung si Okada. Napakalapit lang, pwede lang lakarin if gusto mong umalis paggabi.
Ato rin mga kuan kay sa Centrio.
Pero, dito na kami ay.
Ang may sakay ta ana nga mall. Pagsulod gina ko sa karat kay masakay ko nga uy, hindi kay nato sa una no. Ako na ako.